Yo, yo, yo!
We're looking for our supply, man. We're out of supply now, man. Our Supremo is giyang na giyang na, man.
Wala na, nanghihina na siya, man. Kailangan na ng bitamina sa katawan. Bahala na kayo, man.
Ang dami.
Pabalik na kami sa baba. Namula-mula na ako. Uy, babe, bako man. Ayo. Yan, bahagyan kita.
Mahanap kitang tindahan.
Hindi, may tindahan dyan.
Barangay na baga da, sir.
Sa'yo ng barangay. Dyan.
Paluwas ini, sir.
Ay, ko pa ng poster ay ano nang ano gaano daw ya, ay kuning ano kang service na ka.
Ah, posta.
So, golf course. Ay, golf course. <laughs> Golf cart.
Car.
Oh, iyo baga.
Lighthouse daw ini pa yan, kuya.
Paluwas.
Yung nga ni kaya hindi man nga nining. Yan.
Ba kung nag-agi kita kasubago pagbababa?
Maranong.
Sa hagdan.
Duman sa Agyanan.
Hagdan. Anong baba kayo niyo?
Paluwas kita, di mo kita mabalik. Pa-lighthouse kita.
Lighthouse mami.
<laughs> Banda yon sir ah.
Oh, libi, libi.
Bako.
Recorded.
Recorded naman.
Recorded.
Ay, di ko magpalata. Nagulog na. Tara.
Follow the leader.
Kaligdi ka na, sir? Para mapigagyan.
Lating-lating. Ay, ano, munggo. Medicine.
Mangga. Lagundi. Nan.
Amot lang. Hindi siya nagpagabi.
Hindi lang nagpagabi.
<laughs> Nalaog ka sana.
Oh, gabrid sila mo ko pala di oh. Ano nga Ito nga may lahing lamok.
Ah, breeder ng lamok. Iya, doon pa dahil ko.
Take over na ni Bayawa. Uya magayon nag-airport. Sira pala.
Gabugang mo sa Albay.
Biglang ka maghilig daw. Hindi ka mahilig.
Sa Albay. Pero sa mga antik, manggalalabutan.
Hello. Sa video ka.
Nabutwa ta kini. Master, ano masasabi mo sa satuyang patutunguhan?
Eh, wala, pagod eh.
Kaya nga eh. Helipad.
Ay, guys, wow, helipad.
Wow. Helipad.
Going down.
Kay. Gadaw ka no helicopter.
Kuya, siguro, ano eh.
Na ano ba gaw? Na nasa pero payog ka
Bayawasan. Hindi ko man nabayawas no.
Tukad pa uya sir ang
Bango yan, yun. Sir, tiba sir, kita po.
Sino kita, boss?
Dagat na ini.
Duman sa beach na so hayaba diyan oh. Mahiling ta ka sa bago.
Matukad na naman garing kita, guys.
<laughs>
Kabali yan sa ano? Ayaw na kita kan, guys, oh.
<laughs> Pag ikaw magrigid sa pondret ko.
Poon uya hanggang duman tukad talaga oh.
Ay, di ba ang luwas kayo niya? Baba pa niya. Shortcut ini. Beach man siya. Bakit yun ano? Yun ba? Hindi. Sutukawan na pinalian ta.
Kininong, ang nasaan, ninong.
Uy, pag uy, kamo ta manglas, guys.
Kaya manlas uyaw.
Manglas.
May paglalay ka mo kuha man last.
Slippery when wet.
Madali ka mo makabot sa baba pag nag-slide ka mo.
Gusto niyo abot sa baba ng aburay?
Pag-abot diretso, <laughs> pas slide na kami.
Slide na.
Eh, tari sa'yo, matilad kita.
Bagi pero napadali kita no. Pansin niyo guys.
<laughs> Pansin nyo guys. Pabalik.
Tiga kumbinsi ko lang ang buhay ko guys.
Nasa ini susutuya.
<laughs> Ayan mas kaibong.
Ubok man.
Mabay tas kita nga kan.
Wala na pa ning barangay Sibuhoy, dahil
<laughs> Gaba na pan siyang yosi.
Kumbaga stay.
Sabi na duman talaga sa Rikuan dapat sa barangay. Duman sa itaas so
Duman sa kaibong, sa payugan.
Hindi na gano. Lighthouse. Wow!
Wow, light out!
Wow!
Yay!
Ah, yay, lighthouse.
Amazing.
Yan si ganap ni Kuya Jeff, CR! Yay!
Yay, CR. Puta, tuyokad kita kayo ni.
<laughs> Uy, nakata sa dagat, sir. <laughs> Uy, kami sa kaibong.
Pa-picture muna ka mo bago mag-lighthouse.
Yan bago, light and house.
Pa-picture muna ka mo, another big. Bago mag-lighthouse.
Nagkanda ligaw-ligaw.
Madiklom na, alas 6 na pala no.
Hanap ng barangay. Nagkawala na akong mga ina.
Ito may alas oh.
Nagkalayaog na. <laughs>
Ito, alas. Isum mo itong alas oh, na bato.
Ay man.
Puro blue. Blue and green.
Tudo, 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 kadang. Nagkalayaog ang mga itik.
Trail run.
Wow, yung.
Kaya tabagyak mo.
Kalayaog sa mga itik.
Hanap ng sigarilyo.
Duman, itry ta, duman nga.
Hindi, diba di na kita makabalik ang mata.
Sorry ko na yun. Di mabalik kita kung hindi na kitang luwasan.
Tirit, tirit, tirit.
Mas makangangayo ang ibang steps, no?
Okay ni, napantay lang na. Ay, patukan na ito. Mangayo ka.
Ya, tadi na nga. <laughs>
Dapat medyo nakaayos ka, no?
Incline ko. 36 degrees.
Ay, sakit ka na. Acute angle, no?
Acute na. <laughs> Ano, master?
Pantay na, Noy.
Medyo pantay na ka.
Di pa.
Ano kita?
<laughs>
Hingayo, hingayo.
Ano pa?
36 degrees.
Ay, 36 degrees. Oh. Grabe.
Ay, kung sabog akong pagpagpulikat.
<laughs>
Helipad! Wow, ilipad!
Wow! Wow, helipad!
Ah,
Whew.
Paano, Noy?
breathe in.
Bagong na pa yan.
Lagi mo ang ano, ang exhale.
Pero di mo itutok sa baya ang pag-exhale.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Para sunod sa mga
Timot na. Ay, kan.
Ngunyan, nakanamit na ko nito rin mahanap na kang pagkapatarisik sa dito.
Tarisay.
Tarisay.
Alam mo na. So, aguman.
Asawa ni Tarisay.
Dapat ano?
Yan.
Dapat kutsilyo talaga. Ang bilog.
Wow!
Wow! Ano yan?
Bayabas!
Bayawas.
Bayabas.
Wow!
Wow!
Oh, paghanap ng hinog. Ano ba ako?
Yan.
Kain.
Hindi ka magtutuyo. Kagat mo na naman.
Kain.
Ay.
Sa pinakataas.
Gam-gam!
Gam-gam.
Gam-gam!
Gam-gam!
Woo!
Wow!
Wow! Gam-gam.
Nahinangop mi.
Yapit ka?
Naubon.
Lang.
Baging sinubon niyo duman sa baba.
Nang pa-flying kick.
<laughs>
Oh, ay, iba.
Kuno ko kay Barolo.
Nahulog siya.
Matutungtungan.
Kaya pa sa lagi. Ikaw di mo na naman. Maman, ata, nakakadto.
Angop ano?
Sabi ko.
Tuna pasta.
<laughs>
Pababa, matatagtag ay.
Iba ako dumandi ka? Ang anak ko.
Ah.
Ayun na ko. Hindi ka nagtan.
Ah. Di man talaga nagawa si Kuya Jeff.
Ah, di ko man na daw. Hindi ko akong karne.
Di man talaga na.
Hindi pa ako allergy. Pang-allergy.
Sayang yun, nakabuwa.
Ako makapag-ito.
Bing kita na sana nag ano talaga, pag-asa nang nakalaog.
Ang bawal dito sila tumarha.
Para
Eh, ano ba sa bagyan pa?
ano man lamang mabuhayan.
Oo, kaya mo kayo sabi oh. Ito na pa dito.
Ayun na, pati nga ano, yan ang mga orchidarium na an. Sino baga?
Are?
So, orchidarium na ito.
Oo, yan. Iwasan mo.
Kinaon na rin. Nature.
Saan po ang palabas?
Eh, na, hindi man na-maintain.
Ay,
Kuya, May lighthouse. Barya!
Barrio Pesta.